Pongpong. Ubus na ako ng lamok dito. Kaka-video sa'yo, Pongpong. Sige na, magpagod ka na. Magtakbo-takbo ka na, mapagod. Pasok na tayo. Wey, ano yan? No? No? Pongpong! Come here! Pongpong! Diyos mio, Marimar, naubos na yata yung ano ko ng lamok dito. Pasok na tayo, Pongpong! Let's go! Hirap niya na yung papasukin pag lumalabas aso na to. Yung mga mata niya parang may lens. May lens ba yung mata mo? Pongpong? Hey, don't drink the water, ah! Swimming pool yan. Hala, Pongpong, may pulis. Pongpong, papahuli na kita. Papahuli na kita. Nandito ka sa labas. Anong oras na, oh? Alas siyete medya na. Tingnan nyo guys, maliwanag pa, oh. Di. Seven something na, eh. Oh, maliwanag pa guys, oh. Ba?
Pong! Nahanap ng aso na to eh. Nilabas ko para dumumi eh. Tapos mamaya pagpasok ko saka siya dudumi. Pong Pong! Ano naman yung kinakain mo? Sus Maria Joseph na. Bakit ganyan takbo ng takbo? Hay! Ayan na, ayan na, ayan na. Nabuang na. Hala, hala, hala. Ay! Mm. Ano yan? Saway talaga aso na to. Hala, hala, sige. Yun ang mata niya guys. So parang may lens pag naanuhan ng camera. Oh. Ayan. Sige, takbo pa. Takbo, takbo. Sige, sige. Ano ba yan? Pag nakaka, ano na ako dito. Pasok ko na yun si Pongpong. Pong! Ano ba yan? Yung dinner mo, hindi mo pa nauubos ah. Ah, iyo. Pongpong, tara na. Gabi na, Pong. Pongpong. Let's go. Let's go, Pong.